Ay, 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 kubrayapin.
Ay, ay, tama, hilabot. Hilabot na ako.
Kubrayapin, mother.
Kaya? Kuya?
Oh, dagol na.
Hmm?
Ay.
Eh, kuya.
Kamanda! Kamanda! Uh, ito po mga idol, nandito na po tayo sa mismong barangay, Barangay Natividad, Guagua, Pampanga. Ayan po sila ate at saka si kuya, naghihintay po.
Kuya, kuya, kami.
Ayan po, uh, ituro nyo lang po kung saan nyo po nakita. Wala kayong... Wala kayong buto.
Dive mo niya.
Oh, live.
Doon, idol, sa butas na yun, idol.
Ah, doon po.
Mm.
Sa palagay nyo po kaya wala pong butas kaya doon.
Yun, ang hindi ko balo, idol.
Alaman liwanang balo. Ilawi mo niyo.
Saan yung flashlight natin?
Sa o lugar.
Ito po, dating... Ay, hindi. Kala ko po inuukay nyo, ano no? Yung ginagawa pa lang po. Nakita lang po yung ahas, gano'n. Ha?
Hmm.
Ngayon, si kuya po yung nakakita kasi sila po yung magtatrabaho.
Hindi, hindi na po nila iniwan, gano'n. O baka po lumabas.
Hindi, dapat kasi magtatrabaho kami, itutuloy na namin yan.
Opo.
Eh, nakita yung
Ay, ano pidala na na kuya akit me. Pidala na na yan.
Oo, ate mo.
May di pa, may tibag pinggabon kasi minuran.
malamang
Akit me ano, pidala na na.
Ay!
Kanyan dinalan.
Ano yata yung cobra? Ano yung pidala na, no?
Hmm, akin.
cement.
Atin itong ano, yung kasarol.
Simento yung pa na, idol. Eh, wala mang bus-bus ka.
Ay, ba, tayo, tayo muna tayo kaya.
Kita mo. May tapang kuling at yung idol ko. <laughs>
<laughs> Sila. Wala mo sila, oh, baka gusto nilang mag-shoutout eh.
Ako pala. Hindi kayo pala bibidyo, idol.
Ay, di. Hello.
Sira yung patang flashlight.
Ay. Sabi ko, ano pa ako? Live po atang bagay.
Sira po yung flashlight ito. Wala na yung cobra.
Mm-hmm.
Dapat hindi natin iniwanan.
Yan, yan. Kanya banda ka na, idol. Yan, yung bus-bus yan.
Wala yung cobra. Ha? Napatas.
Ay, siya po?
Ari, ah, uh, kaya po at niya pong sakit ko din mo nakita ang kabila, kabila.
Hmm.
Ay, sino ko kalihim.
Hindi na tama mo. Ilabas ako. Ilabas yung tricycle ko.
Hmm, grabe.
Patas. Ayan, ah, uh, sa baka po kaya kayong babo, lalo yun nung ang patas eh. Oh. Aray, wala mo, limpo iya ka rin.
Yan, busbus, idol.
Yung gabon niya, kuya, na ako rin po ang kanyang tambak na kanyan, hanggang yan eh. Kita kay lalo.
Opo, yan, yan.
Aliya, baba mo po.
Baba, kaya pa po.
Yan, pantay na niyan.
Abo, ah, uh, sorkatan kaya po kita na.
Na? Takpan kaya ka rin?
Sorkatan kaya. Ito pong bus-bus, tanda ng kempan. Okay mo pong mama, mangulkul kita, kabila.
Tabalong ati, tayo ati ati Esther.
Ako ma! Po babo eh.
Okay mo ka na.
Nano?
Mukhang kita.
Ano, nano?
Itong kabila.
Lumayo.
Kulkulan niya itang busbus.
Kaya sumangit? Kaya sumangit lang mamukol. Ah, opo, pwede po. Kaya sumangit?
Kaya mo, paito, paito niya itang busbus.
Opo, pwede. Opo, pwede po. Pero yung kayo niya. Ini, ini, ay, takya sumangit.
Yung ubingan, yari kini meron ba? Kung baka kita yari may nabat yung ubingan ko. Mangulkul ko yung kabila. May berda ba ako na ako muna eh. Tapos siya mo siya. Ngayon, mundar na ako mo po ganyan kahit ah. Kaya sargam.
Sargamat.
Thank you po. Uy, wala yata kini kuya.
Na?
Yung busbus kaya ni.
Hindi niya busbus?
Hmm. At niya pong busbus kaya ni.
Ay, ate.
Ayan eh, oh.
Ngayon ko ang tambak-tambak mo kanyan na.
Tuto na niya na idol eh, mga kapalay niya idol eh. Mag mag-obra ko sana.
Ha?
Iyatin niya maki kay balay. James!
Oo.
Ba, loko, kini ko.
Hindi tayo karang tambak bato.
Na.
Nagun tayo po karang tambak bato niya. Tubingan po kayo, sige.
Chupak yan, idol.
Kaya tayo po po kakay, paglako ko lang po kanyang denya.
To.
Oh, sige, bibingan.
Chu, gagalo ya idol.
Mga idol, nandito yung cobra. Hmm?
Ngo, chuka siya, gagalo.
Kuya?
Gagalo yung stick eh.
Ayun o, gumagalaw yung stick oh.
Una, una. <laughs>
Kita sa live at saka sa video.
Video tayo.
Achuyo.
Chuya ako eh.
Mm-mm, gagalaw yung stick. Balog yung technique ng idol ito eh.
<laughs>
<laughs> So, binili na yung stick ito, ginalo yo. Chibibigan. James, kini ka.
Ibig sabihin po niyan yung cobra, wala na po siyang papasukan na butas. Kaya tinamaan na po natin doon sa stick po natin.
Mm-mm. Kaya ginalo na ni idol. Kini ka, James.
Hmm?
Yume, kuya. Imingat kayo po, idol.
Ako.
Chok, ali pa may ako, Brad.
Tatakot ko po.
Hmm? Aray.
Dakman niya kanyang pul kay buntot.
Ah, cobra siya, cobra.
Cobra.
Ay, cobra yapin po?
Opo, cobra yan.
Ay, ay, po.
Aray, ano ka ba to?
Oh. Ay. <laughs> Nervous ako.
Dakman niya kanya.
Ay, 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 kubra yapin.
Ay, ay, tama, hilabot.
Kubra yapin, mother.
Mahilabot na ako.
Kaya? Kuya?
Oh, dagol na.
Hmm?
Ay.
Eh, kuya! Kakalala
Ali, ali, malawat siya.
Ay,
Ay, ito, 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 ito.
Diyo kuya.
Tama ka video ya. Cobra yapin, silver kaya. Oh.
Wala po kaya ang anak yan. Apo.
<laughs>
Ayan, niya.
mahilabot ko.
Ayan po ate, tignan niyo po.
Ay, wo.
Cobra ya, idol?
Cobra po, cobra po.
Philippine or <laughs> Philippine Cobra.
Philippine cobra po.
Ay, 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 ay.
Ano?
Tukol na.
Ito na.
Ba't malati yabon to, idol?
Opo, babae po siya.
Hmm?
Ala, yung ebon kanya niya na, idol.
Wala na po kaya kaya bayan, idol.
Uh, wala na po mga itlog yung mga cobra po ngayon kuya at uh, tapos na po sila sa season.
Ah, tapos na.
Ah, na, nanganak na, nanganak na po sila.
Tapos na mating season.
Ay mga idol, ah, kobrang nakita po nila dito sa mismong gagawin po sana yung posonegro.
Ah.
Ayan po, nakita po nila yung cobra pumasok sa butas, natakot po at uh, hindi, ayaw na po nilang gawin yung posonegro dahil po sa cobra. Ayan po
Hey, oh.
Lalong-lalo na si James, ah.
mga idol, ah, nakuha na po ni Kamandag. Kinakatakutan pong cobra.
Lalong-lalo na si James, ah, mga idol.
Ayun yung lalagyan nyo. Pa, kuya, pag-ikuha na lang yung ano.
Kuya, forward may kapag video mo.
Sige, dyan mo lang yung video.
Bennett sa ako na, idol. Ay, James.
Pag-ikuha mo na sila ate. Eh, ikot mo yung ano.
Ay! Si ano na lang yung anak ko na lang po.
<laughs> Oh, pakihagis mo na lang kuya.
Ay, live, ah, ah, video eh. Banta pakikitang kay.
Agis mo na ako, okay.
Ayan si kuya, interviewin mo si kuya.
Kaya panganak yung
Hello po.
Bakit uh, sila dapat ang...
interview. Ay, abroad niya.
Po.
Kuya, iharap mo kay kuya, no?
Ay, pakikitang kamag-anak yun.
Ala, ala kaya po anak ko kabro.
Kuya, paano? Bakit uh, ayaw mo nang gawin yung ano, yung posonegro?
Sila po nakakita.
Dahil sa ahas.
Ah, dahil sa cobra po. Ah, okay.
Oo.
Dahil sa cobra, nahintala po yung pagtatrabaho po nila.
Uy.
Yan na.
Yan na.
Ah, ganun ba yun?
Wala na po kaya kasama yan. Bu- Tingnan niyo po, no?
Ah, titignan mo po natin. Ah, sige.
Baka po, ano, dyan po sa ano.
Baka may kabit yan.
Oo.
Ay, mara may, marami po mga kabiing cobra.
Ah, may mga anak. Ah, may ano pa.
Pwede ikit, pwede ikit pa po eh.
Mm-hmm.
Ali maka-video na yaman eh.
Pag-video yun.
Kabidyo ka.
Wala na po ate.
Ikaw rin makain na eh, malapit na eh.
Positive yan kaya na ako na.
Na?
Positive yan.
Ali, hindi, siyempre, positive talaga.
Oh.
Soft do eh, eh, may ako. Diba pe, eh, gelo.
Ah, po.
Sabi na nga ito, eh, gagalaw na ano.
Saka ano po, ah, kung hindi po manghuli po yung huli dito, hindi na po niya makukuha. Alam po niya, wala na po siyang butas papunta rito.
Mm-mm.
Di ba?
Ah.
Kasi kami po, alam po namin kaya na, sinorkat ko po dito, andito po yung cobra.
Mm-mm. Kaya ikaw tinawagan namin, idol eh.
Oo po, maraming salamat po sa tiwala niyo po kay J T G Kamandag.
Yes, idol.
Sige po, pagkatingnan pa po, baka meron pa po.
Ah, ala na po ate na.
Ala na po kaya.
Ala na po yan. Ade, ah, meron naman po dyan mga cobra, kaya lang dito po sa mismong lugar niyo to, dito sa gilid. Sa ngayon po, wala na po. Siyempre, sa ibang araw, buwan, pwede pa pong may pumunta po dito dahil bukid naman po yung lugar.
Ay, ganun po yun.
Oo po, ganun po yung mga cobra. Kahit saan po, marami pong cobra.
Hmm.
Gatan, James, kita kami tan sako.
Ah, ayan.
Ay!
Kaya ito na lang, ito na lang yung mga ano, gamit.
Tesero, tesero, talmi tesero.
Yung mga gamit na lang.
Gamit na lang, gamit na lang po.
Ay, baltal sako.
Pero sa ngayon wala na. Baka hindi naman sila gumawa, kuya.
Hindi, wala na po. Wala na po yan.
Ah, okay. O yan, dindan mo na ako.
Kanya, yung magawa yan eh.
Oo, ne.
Kuya, huwag ka nang matakot at uh, tuloy mo lang yung ginagawa mo dito sa paggawa sa Poso Negro at uh, wala nang cobra.
Boss Meg.
Yun lang, yung, yung mismong nakita nyo, yan na po yung nakuha po natin.
Kaya gano'n, James, oh. Oh, James. Oh, tatalakad yan.
Cobra po yan.
Ayun, go.
Mamaya po patayuin po natin doon.
Ay!
Ah, <laughs> tara po mga idol at success po yung operation po natin dito sa Barangay Natividad.
Yan yung idol.
Guagua, Pampang, Guagua, Pampanga.
Guagua, Pampanga.
Yan.
Natividad.
Oh, Natividad.
Natividad. Guagua.
Tapos guys, siya po yung tumawag po sa atin at uh, viewers po natin na talagang solid viewers po natin sila kuya.
Yes. Solid. Yes.
Kaya nagpapasalamat po sa tiwala po nila sa atin. Tara po. Ayos po si kuya, siya po yung nakakita ng
Ito mismo kanina.
Nice.
cobra.
Tumakbo.
At uh, tumakbo, yan, tumakbo daw po dahil sa cobra.
Nakita, tumakbo.
Hindi na po nagawa yung ginagawang Poso Negro. At uh, natakot po. Ayan, biglang tumawag naman po si Kuya Kuya Yang.
Yay.
Yan, uh, si, tayo po yung tinawagan para po uliin yung cobra na nakita po nila.
Followers.
Ayan, uh, nagpapasalamat po ako kay, uh, anong pangalan kasi si Ate, Le, si Ate Esther po, sabi ni niya.
Ate Esther.
Maraming salamat po ate at kuya. God bless po sa inyo.
No problem. Ingat, ingat.
Thank you po.
Eh, ayan.
Ingat.
Kayo po biyahe po, ne.
Okay, salamat. Tara po mga idol.
Kamandag, tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugal para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa ka niyang saklolohan. Makamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan. Wala nang kawalan. Kamandag, tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugal para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa ka niyang saklolohan. Makamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan. Wala nang kawalan. Kung ahas ang usapan, kamandag ang tawagan. Huwag kang mag-alala, hindi kanyang tatalikuran. Ninyo na yung asahan pag siya inyong kailangan. Di kanyang iiwan hanggat di niya natiyak ang inyong kaligtasan sa inyong tahanan. Huwag ka na mangamba, hindi kanyang papabayaan. Kamandag, bayani yan na tunay, buhay sinusugal para sa ating kaligtasan. Kahit na masukal ay kanyang ginagalugad, buong tapang niyang hinaharap bawat ahas sa butas. Di na nga niya iniisip, buhay niya tinataya para lang mailigtas ang buhay na hindi kanya. Kamandag, Tanging tao niya lamang, tibay ng loob at lakas ng kalooban. Kaya di niya alintana kung ano man ang panganib na kanya sasalubungin, dahil meron siyang layunin na mailayo niya tayo sa mga panganib na laging nakaabang sa atin. Salamat sa iyo, Kamandag, dahil lagi kang andyan para kami protektahan. Salamat sa iyo, Kamandag. Dapat ka lang pasalamatan, dapat kang saluduhan sa iyong kabayanihan, Kamandag. Salamat sa'yo. Salamat Kamandag. Tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugol para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa ka niyang saklolohan. Makamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan. Wala nang kawalan. Kamandag, tunay na maaasahan kahit na buhay pa kapalit. Handa niya yung isugol para sa iyong kaligtasan. Huwag kang mag-alinlangan, handa ka niyang tulungan. Oras man ng kagipitan, handa ka niyang saklolohan. Makamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan. Wala nang kawalan.